Pag sinabing huwag, bawal nga. Napakaraming huwag sa salita ng Diyos. Huwag, huwag. Kadalasan, yung huwag, yun ang ating ginagawa. Kaya gising tayo. Gising ka. Magsigising tayong lahat. Diba? Huwag tayong magsilakad sa kalibugan, sa kahalayan, sa katakawan ng uri ng katakawan, pati yung mga pagkain na yan na sobrang takaw mo. Diba? Paglalasing, mga kalayawan, tigilan po natin yan. Ayaw po yan ng Diyos. Magbago tayo. At paano nga tayo mababago? Hindi tayo mababago kung hindi tayo matatanman ng salita ni Kristo. Dahil yun ang pampabago. Yung pananampalataya na yun kay Kristo, yun ang ipapatay mo sa lahat ng gawang masama. Sabi ng Diyos, huwag kayong magkautang. Pero umuutang ka, umutang ka ng buhay, umutang ka ng salita, na huwag kang magkautang sa kanino man, maliban ng mag-ibigan kayo. Yun po yung dapat nating gawin. Kasi yung umibig sa kapwa, yung umiibig sa kapwa, nakaganap na yun ng kautusan. Yung kautusan po, mabuti yun kung ating ginaganap. Sabi ng Diyos, ang pag-ibig nga, ano, gumagawa ng masama sa kapwa? Huwag nawang mangyari. Ang pag-ibig nga ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. O, di ba? Yun ang pag-ibig eh. Pag-ibig mo sa Diyos. Dahil yun ang sabi niya. Huwag. Pero kabaligtaran natin ngayon eh. Nanggagancho tayo, nangaagrabyado tayo, pumapatay tayo. O, di ba? Nanluloko tayo ng kapwa. Di ba? Huwag kang magkautang ng anumang bagay sa kapwa mo. Utos po niya yun. Dahil kahit sa salita mo, kung ano ang sinabi mo, hahatulan ka yan ng Diyos sa final. Tandaan natin po yan, anumang salita na ating sinalita sa ating kapwa na may pandaraya at panluluko at pagsisinungaling, ang ihahatol sa iyo ng Diyos pagdating ng final. Yung nagsabi, huwag kang mangalunya, yun naman, nagnanakaw naman siya. Yung nagsabing huwag kang magnakaw, kalunyero naman siya. Babaero siya, lalakero siya, lalaki sa lalaki, babae sa babae. Yung nagsabi, hindi ako gumagawa ng masama sa kapwa, pero yung sarili naman niya ang ginagawa niya ng masama. O, di ba?
O di ba? Tapos nagmamagaling ka, hindi ka gumagawa ng masama sa kapwa. Eh mismo yung sarili mo, ginagawan mo ng masama, nilalason mo mismo yung sarili mo. Huwag mong iimbutin ang anumang bagay na hindi iyo. O di ba? Huwag mong pagnanasaan ang asawa ng kapwa mo. Pero ngayon, buong mundo lugmok sa pangangalunya. Asawa ng may asawa, ninanakaw niya, kinukuha niya, matapang pa siya. Di ba? Pero alam ng Diyos kung nananadya ka.